Papeps Vlog, Impormasyon.
Galing mo mag-motivation. Motivation, motivate. Ayun na nga, mga kasama. Tama po.
Hi, hello, thank you very much for sharing this video.
Mga kasama, kung
Ayan, good day po sa inyo mga kasama, mga peps. Ayan, I'm King J. Welcome po kayo dito sa aking channel, Papeps Vlog Channel, kung saan tuturuan ko kayo kung paano po kayo ma-monetize sa TikTok. O, di ba? Mga kasama, nung nakaraang upload natin, sinabi natin yung ano, kung papaano po kayo magparami ng followers. Okay? Ngayon naman po, ano-ano po ba ang mga na-open po na monetization doon sa TikTok? Ano nga po ba yun? O alamin natin. Guys, kapag po kayo ay nagkaroon ng 50 followers pataas, 50 to 100 followers, pwede na kayo mag-live. Doon sa live guys, pwedeng-pwede kayong kumita doon ng pera. Sa papaanong pamamaraan? Sa pagbibigay po ng regalo ng mga viewers ninyo. Oh. Guys, sa TikTok po, may mga naglilibot po doon ng mga gifter kung saan willing lang sila magbigay ng mga regalo. Oh, di ba? Kaya kapag ano, hindi naman kayo mahiyain, tapos eh kayang-kaya niyo naman mag-live, gawin niyo na. Mag-live na kayo. O, di ba? Kung hindi kayo mahiya, kung ano nga po ba yung ano naman ang ginagawa sa live? Depende po sa inyo yan. Pwede po kayong kumanta, pwede kayong magbigay ng mga tips, pwede kayong magbardagulan, pwede kayong magkwentuhan, anything you want. Basta pasok sa community standard ni TikTok. Tsaka natin yan tatalakayin yung mga bawal during live. Yan ang ating ano yun. Tsaka sa pag-upload ng content. Ayan. Siguro next video, yan naman po yung ating pag-aaralan. O yan naman po yung ituturo ko sa inyo kung ano po yung mga bawal. So sa ngayon guys, na-open na natin yung pagla-live. 50 to 100 followers, di ba? Ngayon, ano pa po ang pwedeng mabuksan na monetization tools kay TikTok? Ang pag-a-affiliate. O, di ba? Ang pag-a-affiliate mga kasama, kapag kayo ay meron ng 600 to 1,000 followers, pwedeng-pwede na po kayo mag-apply sa pag-a-affiliate. Alright. Makikita niyo po yan sa profile, tatlong guhit sa taas, o TikTok Studio o TikTok Tools.
Punta kayo doon sa monetization, makikita niyo po doon yung affiliate. Step by step naman po yan kung paano po kayo mag-apply. So, gagawan din natin yan ng video para alam niyo po kung paano po mag-apply pag nag-affiliate. Sa pag-affiliate kasi mga kasama, dyan na po yung papasok yung creative o creative ninyo sa paggawa ng content. O, di ba? Doon kasi guys, mas magandang content, mas quality, mas maraming viewers na pwedeng manood sa inyo. At kung pumapasok kayo sa mga live ng mga GH o Grow Host na tulad natin. Opo. Ako po ay isang Grow Host sa TikTok. Ayan po yung aking TikTok account. Oh. Pwede niyo po akong sundan dyan guys, no? At mga kasama, doon sa may live ko, gagawin nyo lang po yung pagtatap-tap ng screen, pag-share ng live, at pagre-repost, at pakikaibigan doon sa mga nasa panel natin o sa box. At pagsisend ng heart me or attendance. Tinuro na natin yan doon sa unang video natin. Oo. Kaya mga kasama, ano pa po ang pwedeng buksan na tools? Live, affiliate. Yung pangatlo naman, subscription. Yung subscription guys, kasabay yan ng live. Kasi doon sa may live na yan, pwede kayong mag-subscribe. Alright? Pag kayo ay nakapag-subscribe, every month to guys, every month. Meron po tayo dyan na 160, 180 na subscription. Every month yon. So dito naman po sa subscription, every 15 of the month, makukuha nyo po yung inyong sahod. Pwedeng PayPal, pwedeng GCash. Okay? Kaya lang, kailangan nyo $10. Ang minimum $10 sa subscription nyo. No? O so ilan na? Live, subscription, tsaka affiliate, tatlo na. Ano pa ang pang-apat? Ang pang-apat naman mga kasama, video gift. Kung saan lahat ng content nyo pwedeng regaluhan ng inyong mga supporters o mga nanonood dun sa content nyo mismo. Kaya lang, kailangan nyo 10,000 followers. Okay? So, sa 10,000 followers tayo mo, open nyo na yung video gift, pupunta lang din kayo doon sa monetization. Tuturo natin yan kasama ng ano, kasama ng mga videos para po alam niyo po kung paano gawin. Ano po yung panlima? Yung panlima guys, ads. Yan. Yan ang mga gusto ng lahat. Yan din ang gusto ko, ads. Kaya lang sa ads guys, kailangan nyo maging consistent lagi. Yan lang ang gagawin nyo, consistent lagi. At kailangan marami ang followers nyo. At mismong si TikTok ang magbibigay sa inyo ng ad sa inyong mga content. Kapag nagkaroon po kayo ng ad sa inyong content, ay panigurado.
O, di ba? Kikita na po ang inyong account. O. Di ba madali lang kumita, guys? Ang kailangan nyo lang talaga dito, sipag at tiyaga. Okay? At lagi lang makikinig. O mga kasama, sa more pa na kaalaman about sa TikTok, yeah? Sa more pang kaalaman about sa TikTok, andito po si Kuya Kenjay. Ayan. Pwede na po kayo dyan. Ayan. I-subscribe nyo na rin po ako dyan, guys. At i-hit na po yung notification bell dito sa aking YouTube channel para updated kayo sa mga bagong video na i-upload po natin dito kay YouTube. Kaya mga kasama, maraming maraming sa inyo, guys. Once again, Kenjay is the name. Thank you so much, mga idol.